Ayun. Hello, mga ka-tune in. Welcome to my YouTube channel at alam nyo, parang hindi na ako sanay na merong background na ganito eh. <laughs> At alam ko rin na kayo eh hindi naman masyadong naaaliw sa akin pagka ako eh nag-aayos pa, kaya hindi na ako nagkwan eh. Hindi, ang totoo nun eh, hindi na ako nagsuklay eh. <laughs> Nagpalit lang ako ng sando, ano, nag-t-shirt lang ako. Kumusta po kayo? Sana okay na okay lang po kayo. Salamat po sa mga taga-subaybay natin ha. Nung kaninang huling tiningnan ko ay more than 1.3 million ang followers natin sa Facebook page na Anthony Taberna. Woo! <laughs> At salamat. 270,000 ang subscribers natin sa YouTube channel na Tune In Kay Tunying. Yon! Maraming maraming salamat po sa inyo. Alam nyo, yung mga pangyayari ngayon na sinusubaybayan natin, para tayong sumusubaybay ng K-drama, no? O, parang teleserye. Lalo na nga yung mga front runners sa eleksyong pampanguluhan at sabihin na natin pangalawang panguluhan sa darating na 2022, ano? Eh katulad po halimbawa nitong si dating Senador Bongbong Marcos, 'di ba? Kinuwento ko sa inyo nung nakaraan, nung Biyernes, nagpunta siya ng Cebu. Nagpunta siya ng Cebu. Biyernes 'yon. Tapos, nung Biyernes din na yon, meron ding nagpunta sa Cebu, si Mayor Sara Duterte. Eh, di ba, nagkwentuhan tayo noon. Sabi natin, abangan, baka magkita yung dalawa. O, baka magkita yung dalawa sa Cebu. Eh, medyo malaki kasi yung Cebu. Eh. Alam niyo naman ang Cebu, nasa gitna yan, ha? Yan ang one of number one yata, actual number one sa mga probinsya na vote rich, ano? Napakatindi, napaka-importante po niyan. So yung mga nakikita niyo picture na yan, that was Friday. Kinabukasan, kahapon, Nagkatuluyan na, nagkita na yung dalawa. Itong si BBM saka si Sara. Ito medyo hapon pa yan eh. Well, ibig sabihin, mas maaga pa kahapon. Nakakulay green si Mayor Sara. Tapos si BBM naman ay naka-checkered na blue tapos may pink. Yan, may binigay yata siya. Kunwari dinidescribe natin yung usapan nila. Oh, kumusta naman? Oh. Eh, eto, okay, salamat sa binigay mo sa akin, durian. <laughs> Nilagyan dialogue eh, no? Tapos, nung kinahapunan, ito matindi. Nung kinahapunan na. Nagpalit ng damit itong si Inday Sara at ang kulay ng damit, pink. So, alam nyo na ngayon kung sino ang pink. <laughs> Si Inday Sara, kasama po yung si BBM, si Governor Gwen Garcia at iba pa, eh meron pa silang hand sign, ano? Yung ganon, saka yung ganon. Nako, sabi ko, naloko na. Kaninang tanghali, sabi ko, meron, di ba pinag-uusapan natin, baka may maiihi sa salawal nito. Kasi mukhang nagkakasundo na yung dalawa eh. Kita niyo, nag-uusap sa mga picture-picture na yun, nagkakausap. Eto na latest. Baka naman alam nyo na, kunwari lang latest to, <laughs> pero malamang alam nyo na rin. Nagsalita po si Mayor Inday Sara kanina at kanyang sinasabi na she is not running for president. That's number one. And number two, that Hugpong ng Pagbabago, yung pong partido that was founded by Mayor Sara Duterte, is officially endorsing Bongbong Marcos as their candidate for president. Nako, siyempre, kanya-kanya ng espekulasyon yan. Kung inendorso ng Hugpong si BBM bilang kandidato sa pagkapangulo, does it follow, ang tanong nun, does it follow na si Mayor Sara ay mag-aatras sa kanyang kandidatura bilang mayor ng Davao at siya ba ay tatakbo sa pag-vice presidente? Yan ang sinasabi ko. So, tapos, ayan, nagkaroon pa ng ganyang picture. Eh, tinatanong ko, sino ba yung nasa gitna na yun? <laughs> Hindi ko man kilala yun eh. <laughs> Anyway, so ganyan, yan po ang itsura ngayon ng sumusubaybay dito sa mga kandidato na to. BBM Sara. Ang tanong, magkakaroon ba ng BBM Sara tandem? Ayan. Okay? Well, ayoko namang ako lang ang makakahuntahan ninyo pagdating sa bagay na to dahil nagdudunong-dunungan lang naman ako dito. Malay ko naman dyan. Oh. So makipag-usap tayo sa nakakaintindi talaga.
Kahit na napakaikli lang ng abiso natin, eh, pinagbigyan tayo na makahuntahan natin ngayong hapon ang ating kaibigan si Professor Jean Encinas Franco. Professor Franco, magandang hapon po sa inyo. Oh, kumusta po kayo? Kumusta po kayo? Buti po naman. Eh, alam niyo naman, eh, kahit na papano, nakakaraos naman. Ako lang yata yung nagsasalita. Wala pala akong kausap. <laughs> Akala ko may kausap na ako. Hindi, medyo naayos na siguro yung signal. So, ulitin ko lang ha, ang sitwasyon natin ganito. Meron pong isang Bongbong Marcos na kandidato sa pagkapangulo, tapos siya po ay officially inendorso ni Mayor Sara na ang partido, yung regional party, Hugpong ng Pagbabago, ay binibitbit na rin po si BBM. At gaya po nung sinabi ko sa inyo kanina, idineklara po muli for the nth time ni Mayor Sara that she is not running for president. Pero, hindi po niya sinabi kanina sa interview doon po sa Cebu that she is not running for vice president. Yun. Kaya ngayon, yung mga makabongbong at makasara, excited na excited. Ang iniisip nila, nako, eto na. Magsasanib puwersa na ang BBM at saka Sara. Tatakbo ba sa pagka-vice presidente si Sara Duterte, katandem si BBM? Kumbaga pinagsama mo eh, no? Yung North and North pala, North tapos South. Napakalakas ng Duterte sa South, malakas din naman sa North tong si Bongbong Marcos. Tapos nagkita sila, nagsama sila sa isang lugar na nasa middle, yan pong Visayas, at yung pong babaeng nakaitim po na yan na nakikita nyo, siya po ang gobernadora ng lalawigan ng Cebu. So, yan na ngayon ang bumabagabag sa isipan ng maraming mga kandidato. Well, ikukwento ko lang din po sa inyo na sa ngayon po, may kausap po ako kanina sa PDP Laban, ano? PDP Laban.
Ang survey po pala ng sinagawa ng Publicus. Itong Publicus eh ang alam ko dito sina Miss Malutikia ito eh, no? Ano? Ang survey nila, ito po yung lumitaw. More than 49% Bongbong Marcos, more than 21% Leni Robredo, tapos andun po yung Isko Moreno, single digit, andyan po yung Manny Pacquiao, Ping Lacson, at andyan din po si, ba hindi ko mabasa mabuti, labo ng mata ko. Ayan. So nakita nyo, no? Halos kalahati, almost 50% ng mga respondents ay nagsabing if the elections are going to be held today, parang gano'n, nung panahon ginawa yung survey, eh ang iboboto nila si Bongbong Marcos. Pero gusto ko lang pong mapansin din po ninyo, baka naman sabihin ng mga supporters ni VP Leni Robredo, puro Bongbong Marcos yung ating binago. Gusto kong ma-take note po ninyo, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay, na dati-rati, single digit lang tong si VP Leni Robredo, pero ngayon, 21%. Ang laki ng inilundag ng numero niya. So kung ang titingnan po ninyo ay trajectory, pataas po ang kanya pong trajectory, no? So although mataas din yung kay papataas din yung kay BBM. So ang tanong natin, ano ang magiging epekto ng Sara Duterte support and or kung sakaling pumayag siyang maging katandem nito pong si BBM, ano? Yan po yung binabantayan natin ngayon. But we also would like to emphasize na itong si Bong Go, ano, si Senator Bong Go, ang taas ng kanyang numero ngayon. Number 1 siya sa vice presidential race dito po sa survey na ito ng Publicus. Kaya hindi po pwedeng kwan eh. Hindi po uubrang magkampante ang sino man eh, no? Hindi porkit mataas ka ngayon, happy ka na. Hindi. Tandaan ninyo, nandito pa tayo sa about 7 months bago po ang araw ng halalan. Andito na, kausapin na natin ang ating bisita. Sabi ko nga siya, ako dadaldal lang ako dito. Kahit na isang araw akong dumaldal dito, alam mo akong ginagawa. <laughs> Eh, mainam din naman may kahuntahan. Kausapin natin si Professor Jean Franco ng University of the Philippines. Professor Jean, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, Tunying. Magandang hapon din sa mga milyong-milyong subscribers mo. <laughs>
Ay, maraming salamat po sa inyo. Eh, kumusta po ba? Parang nakasandal kayo sa pader, ah. Parang matibay ang sinasandalan niyo, ah.
Ah! <laughs> Sorry, sorry na-delay ako ng konti kasi nung tumawag ka, papaalis ako actually.
<chuckles> <chuckles>
Oo. Eh, pero pag ikaw kasi, hindi ko natatanggihan.
Ay, oo. Iyon naman. Thank you. Okay, mabilisan lang.
<laughs>
Gusto ko lang makuha yung isang objective na analysis. Ano tingin mo? Ano ibig sabihin nitong inendorso na ni Mayor Sara at ng kanyang Hugpong ng Pagbabago ang kandidatura sa pagkapangulo ni dating Senador Bongbong Marcos?
Sa akin malaki ang impact nito, no? Kasi 'di ba, doon sa mga surveys, leading yung dalawa, no? Si Sara and then si BBM. Tapos doon sa si BBM, doon sa Mindanao, medyo maliit yung, no, yung kanyang yung mga prospective na boboto sa kanya. So malaking tulong yung isang regional party na that's a big boost actually.
Isang region. Oo. Eh yun, endorsement pa lang yun ni Sara sa kanya bilang kandidato sa pagkapangulo. Pero nakikita mo ba na itong ending ng teleserye na to eh magiging BBM Sara tandem? Narinig mo po yun na
Sorry, hindi ko narinig. Sandali ah. Hindi ko alam bakit.
Oo. Oo. Hindi, okay lang. Ang tanong ko doon na Professor Jean, yung episode na to ngayon ay no problem.
Yung signal, sorry. Tawag, ayan, ayan.
Oo.
Hello?
Yeah, narinig mo ako, Professor?
Hello, bakit kaya hindi ko marinig? Wait, tatawag ulit ako, tatawag ulit ako.
Mm. Sige, sige, okay lang, okay lang. So ang gusto kasi nating very very crucial yung information na yon ano, para doon sa mga analyst. Tama nga naman eh. Nung nandiyan pa sa mga pre-election survey yung pangalang Sara Duterte, Bongbong Marcos, sila yung 1-2, 1-2. Pero pag tiningnan mo yung numbers ni Bongbong Marcos sa Mindanao, ang liit. Ang liit. Nagna-number 2, number 1 siya sa ibang lugar, pero sa Mindanao, maliit. Dahil nga may Sara Duterte doon. Ngayon, how important is Sara's endorsement kay BBM? Ano? Yun yung isa. Kaya nga yung sunod na tanong natin kay Professor Jean Franco, simple lang eh. Ano yun?
Matatapos na ba doon yung teleserye? Ano ang nakikita niya ending dito? Ano? Ano ba ang ending nito? Si Sara ba? Si Sara ba ay magkakasya lang na endorser ni BBM o at the end of the day siya tatakbo rin sa pagkapangalawang pangulo? Tandaan po ninyo, ang pinag-uusapan natin dito, partido ni BBM saka partido ni Sara. Hindi pa natin pinag-uusapan dito ang partido ng administrasyon. Ano po yon? Yung PDP Laban. Ano? Pero ulitin ko, wag niyo i-small yung Leni Robredo. Kahit saan ka tumingin ngayon, ang daming mga pink, no? Pati nga si Sara Duterte, naka-pink eh. <laughs> Hindi, sa totoo lang, nag-snowball eh. Kaya ako, natutuwa ako na gising ang ating mga kababayan sa eleksyong darating, ano? Dahil sa at the end of the day, ang ating pinag-uusapan dito, ito bang mga kandidatong ito, eh meron talagang maiaalok na solusyon sa mga problema ng ating bayan ngayon, di ba? Kasi pagka tiningnan niyo yung mga ikot ngayon, puro kan lang yan eh, puro payabangan lang yan. Marami kami supporters, marami support. Maganda, magharap-harap sila. Bigyan mo sila ng senaryo, kaya nga debate, may tinatawag na debate eh. Bigyan natin sila ng senaryo, ano gagawin nila kapag ka may ganitong klase ng problema ang bayan. Lalo ngayon, ha, ang dami po natin problema. Ano ang mga problema natin? Nandiyan po yung pandemic, andyan yung joblessness, andyan po yung pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, walang humpay. Ano gagawin? Yung West Philippine Sea, hanggang ngayon, issue po yung malaki. Ano natin na i-handle yung mga problema ng mga OFWs natin? Di ba? Ang dami-daming problema ng ating bayan. Baka akala nyo magpapakyut lang ang isang mahahalal na pangulo. Hindi. Hindi po madali yung trabaho na yan. Ngayon, pwede maghakutan kayo ng tao. Bongbong Marcos supporters ka man kayo, o kaya Leni Robredo supporter, Manny Pacquiao, Isko Moreno, kahit sangkaterbang tao ipakita nyo sa amin, walang saysayon, maliban kung pag humarap kayo sa amin at ano ang mai-offer nyong solusyon sa ating mga problema. Andiyan na ba si Andiyan na? Andiyan na ba? Yun.
Yes.
Okay. Ay, ma'am. Narinig niyo na po ako?
Okay, sorry, sorry ah, oo.
Huwag ho kayong mag-apologize.
Okay, yes, oo.
Ako yung nang-abala sa inyo, eh, panay ang apologize niyo, eh. Oo. Oh, and dito, eto yung tanong ko kanina, naririnig niyo na po ako ngayon?
<laughs> Hmm.
Ayan, opo. Ang tanong ko po, Professor, sa teleserye na sinusundan natin na 'to, ngayon endorsement kay BBM. Nakikita niyo ba that Sara will withdraw her candidacy for mayor and tatakbo siya for vice president under Bongbong Marcos?
Alam mo, ano eh, ang hirap mag-speculate, pero the mere fact that yung mga tao eh pinag-uusapan yan, so may mga umaasa pa din, no? May mga umaasa pa din. At may mga botanteng tila gusto yung kanilang tandem, di ba? So, ganun yung, kumbaga parang ganun yung narrative nila. Sa tingin ko kasi meron silang ano eh, meron silang mga botante na they share together, no? Parang ganun.
Bakit sinabi niyong malakas 'tong tandem na 'to? Anong merong kandidato administrasyon, 'di ba? Merong Bato de la Rosa saka Bong Go.
Totoo yun, no? Pero sa akin naman eh, tingin ko may, dahil Duterte, no? Duterte pa rin si Sara. So meron pa rin mga supporters ni Pangulong Duterte na nananatili namang maganda pa rin yung kanyang approval ratings na lilipat or buboto kung sino man yung i-endorse siguro ni Sara, no? So kumbaga parang nalipat yung ano, yung puwersa ni Duterte doon kay Sara. Kahit na sabihin mong ibang partido, kasi hindi naman bumoboto ang mga tao base sa partido eh.
Oo. So, pero nakikita niyo ba na eventually aatras din si Bato to give way to Bongbong Marcos at si Bongbong Marcos ang magiging official candidate ng administrasyon?
Mm. Nako, maaari. Pwedeng mangyari yan kung legally possible naman, ano? Pero ang hindi ko alam, sabi mo, parang hindi yata maganda yung Bonggo, Bongbong at Bong Go. Sabagay, madaling tandaan. Madaling tandaan. <laughs>
<laughs> Hindi. Alam mo naman nagbitiw naman na ng salita itong si Senator Bong Go eh, na dati pa na siya ay para sa pamilya Duterte. Assuming, for the sake of argument, na Magkatuluyan yung pangarap nung maraming tao diyan, lalo ng mga maka-BBM Sara, na magkaroon ng BBM Sara tandem. Tingin mo ba si Bong Go willing siyang mag-give way para sa tandem na yon?
Tingin ko kung sasabihin ni Pangulong Duterte, gagawin niya yun.
So dependent
Para
talaga kay Pangulong Duterte yan. So having said that, mag-fast forward na tayo kasi mamamalengke ka pa, Professor.
<laughs> Paano mo nalaman?
<laughs>
<laughs> Okay, game.
Oh, eto, kung ang magiging itsura na ng labanan eh, si Bongbong Marcos pala ang magiging kandidato ng administrasyon eventually, at halimbawa Sara Duterte, halimbawa, yun lang, kwentuhang kutsero pa lang naman 'to. Ano laban ng iba? Andiyan yung Leni Kiko, andiyan yung Isko Willie Ong, andiyan yung Ping Tito Sotto, Manny Pacquiao. O, ano laban ng iba?
Ang tingin ko in terms of resources, mahihirapang tapatan, no? Yung BBM Sara. Natatandaan ko nung panahon ni Pangulo, <laughs> mahalata edad ko, ni Senate President Maceda, parati niya sinasabi, lamang ang kandidato ng administration.
<chuckles> Mm.
Ngayon, kung wala na si Bato at wala na si Bong Go, eh parang at kakandidato si Sara, eh talagang parang siya yung kandidato ng administrasyon. Kandidato ng administrasyon plus BBM, medyo talagang ano, mahirap kalabanin.
Mm. Yung bang mga ito last na lang ano, yung bang kandidato ngayon na sa tingin mo ay hindi naman umaangat sa survey, presidential ang tinutukoy ko, sa presidential, hindi umaangat, bumababa pa, nakikita mo ba yung malaking possibility that they will withdraw and instead suportahan na lang ang isang particular candidate na medyo malakas?
Baka yung iba eventually, pero yung iba siguro tinitingnan nila yung past elections kung saan yung mga tila nasa dulo eh biglang unti-unting ano, no? Unti-unting umangat katulad ni Binay dati tapos si Leni Robredo. So baka may ganun. Pero may iba alam ko set na rin sila, nakakandidato sila eh. Ilan pa yung lalaban.
Tatakbo talaga. Oo, yung tatakbo pa rin kahit ano ang mangyari ano. Sabagay, eh, kung talagang desidido kang tumakbo, bakit ka naman magpapaabala o magpapa-distract sa survey 'no, ma'am?
Lalo na kung marami kang pera.
Totoo yun, no? Pero ang gusto ko, oo, ang gusto ko rin sabihin dun sa iba na ang narrative nila eh anti-Marcos, kailangan din nilang magising sa katotohanan na kailangan idikit nila dun sa sikmura ng mga tao ngayon. Anong kahalagahan nun sa hanap buhay ko at sa sikmura ko na alalahanin ko yung Marcos days?
Mm.
Ganon dapat eh.
Mm.
Kasi kung sabihin mo lang memory, sa tingin ko mahirap tumatak yun sa isip ng mga ibang desidido na.
Mm. So, masama palang diskarte 'yon? Palpak palang diskarte 'yon, yung mag-anti-Marcos ka lang, yun lang, eh, parang yun lang ang ikakampanya mo kaya ka lumalaban?
Sa aking palagay, kaya yung sinabi ni Isko nung isang ano, no, nung sinagot niya si Leni Robredo, yung parang sabi ng ibang tao, nag-overreact siya. Nagulat ang marami, pero ang tingin ko that was, ano, no, that was parang si Isko, kumukuha siya ng mga boboto kay BBM.
Mm, nang-aamin.
Alam mo yon? Kasi parang yan, oo, parang ordinary men and women on the street, tingin ko yan ang ano eh, yan ang saloobin nila.
Mm.
So kailangan yung mga kakampanya ng anti-Marcos, idikit nila, kung hindi, parang ang nasa mga ano lang eh, nasa mga elite lang yung may luxury sila ng politics of memory, yung ganon.
Mm. Mm.
Wala eh, hindi na talaga, tanggapin na natin na hirap ang taong maalala o hindi na nila naaalala o malayo na yon sa kasalukuyang kabuhayan nila.
Oo. Mm. Professor, maraming salamat po sa inyo, sa uulitin, ah. Thank you, thank you. <laughs>
Kamsahamnida, kamsahamnida, bye-bye.
<laughs>
<laughs> Bye-bye.
Kamusta na lang kay Chief Hong. <laughs> Talaga 'to si nakakatuwa ito si Professor Jean, eh, halatang-halata mong addict din sa K-drama, eh. Anyway, tingnan niyo na, ang bilis ng oras natin, ah. Sandali lang. Magbabasa lang ako ng ilang mga comments. Marami tayong mga comments, eh. Ayan. Uy. Ayun. Ay, ang daming comments, oh. Eto. Eto. Ba't di ko mabuksan yung comment? Eto pala. Roderick De Los Santos, Ka Tunying, Idol, Etran Tinodna, Yes to BBM and Sara, Jane Joy Fernandez, Naku, <clears throat> wag mo naman sinasabing matalino ako at baka maniwala pa ako sa sinabi mo. Well, anyway, yan po yung update natin ha. Special episode lang natin to sapagkat inumpisahan natin to nung Friday, eh, tinuloy naman natin na hanggang kaninang umaga yung pagmamasid. At ngayon, binigyan namin kayo ng malapit-lapit na siguro to sa closure kasi meron na ngayong lumalaganap na Green the 13th. Oh, so November 13, tandaan nyo yung petsa na yan. Eh paano? Mamaya, meron akong, ito, kwan lang to, special lang to ha. Yung mamaya na alas 6 ng gabi, yung regular natin tuwing Sunday, tuloy yon. Kaya huwag kayo, napakaswerte nyo, lakas-lakas nyo sa akin. Yan ang kagandahan, wala akong ginagawa dito. Kaya dalas nating magkwentuhan. So mamaya, huwag kayong mawawala, 6 p.m. dito rin sa Facebook, saka sa Tune In Kay Tunying YouTube channel, magkita-kita tayo. Meron po kaming mga bisita, matindi. Matindi to, maniwala kayo. Hulaan nyo kung sino. Artista, tama. At big time na manager. Oh, yes, yes. Binigyan ko na kayo ng tip ha. Mamaya, abangan po ninyo ang ating pong talakayan sa Tune In Kay Tunying. Bye! Happy weekend! Woohoo!